Alam nyo guys, si Jara, no, very intelligent kasi meron na siyang mga alam na mga Filipino uh, ano, sentences or words. What Filipino words do you know, Dai?
Diba?
Di ba?
Tara na.
Tara na. Jara, do you like your country, Senegal?
Yes, I very like.
You like <laughs> Senegal? You don't want to go to other country?
See?
Ah, you want?
Yes.
Uh, where?
I want to visit.
Visit.
Yes.
What? What? Which country?
Hola, I want to visit your country. Philippines, yes.
Philippines, yes.
See, it's raining.
Yes, it's raining, Dai. Ayan, oh, put there in the basket, Dai.
Ma dugal ko fii.
Sige na. Put in the basket. Hello mga kababayan and welcome sa ating vlog. Andito ako sa taxi ngayon kasama si Jara. So meron kaming pupuntahan. Meron akong ipapahanap kay Jara na alaga ko. So natatakot kasi ako mag-isa na pumunta doon kaya kailangan ko ng kasama. Nakasakay pala kami sa isang magandang taxi. Ayan, makikita nyo medyo matubig-tubig ang paligid dahil bagong ulan lang dito. Dito guys, kahit naman maulan, kahit malakas ang ulan, ang simoy ng hangin ay mainit pa rin. Uy Jara, oily na tayo oh.
Mm.
Oily na yung mukha namin ni Jara. Ang dami ng mantika. So baba na yung isa. Bye-bye! So papalitan na naman siya. Kung may makita na namang isang tao, sasakay na naman siya. So tatlo-tatluhan. Ah, pick and go. Pick and go. Ganyan yung style ng taxi dito. So we are passing a turbulence. May konting pagyanig ang aming taxi. Ang maganda, hindi naman sila nag-overcharge ng pamasahe. Kung two hundred, two hundred lang. Hindi gaya sa Pinas, di ba? Kalapit-lapit, four hundred pesos na ang babayaran. Mga ganyan, di ba? Jara, do you like your country, Senegal?
Yes, I very like.
You like <laughs> Senegal? You don't want to go to other country?
See?
Ah, you want?
Yes.
Uh, where?
I want to visit.
Visit.
Yes.
What? What? Which country?
Hola, I want to visit your country. Philippines, yes.
Philippines, yes. Oh, if you visit Philippines, what do you want to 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 see?
<laughs>
What do you want to do in the Philippines?
Kuala Lumpur.
Ah, you go to Kuala Lumpur?
<laughs> It's on uh, Malaysia.
Ah, it's Malaysia. Yes, it's Malaysia.
Okay. Okay.
What do you want to plan? What do you want to do if you visit? You don't know?
Mm, not yet, huh?
You search your ano, your your other half? What? You don't want to ano dahil Senegalese? You don't want Senegalese?
Ah, si.
Ah, Senegalese.
Senegalese, yes.
Yes. Alam nyo guys, si Jara no, very intelligent kasi meron na siyang mga alam na mga Filipino uh, ano, sentences or words. What Filipino words do you know, Dai?
Di ba?
Di ba?
Tara na.
Tara na, wow.
Tapos na.
Tapos na, wow. Three already. What else do you know more?
Uh, uh, no, no, no. What else?
The one, the one to eat.
Hi, hi na.
Kain na.
Kaina.
Yes. O, di ba?
Kaina.
Kasi they usually hear me saying those words in the office. So, na-a-adapt nila or naririnig ng tenga nila and then it comes to their mind kaya they always remember and then they always ask me meaning. Sige, let's try. Uh, let's eat is
Kaina.
kain na.
Mm-hmm.
Let's go is let's tara na.
Tara na.
And then right?
Di ba?
Ah, very good. And then what's the other one? Ah, tapos na, ah, let's end.
Uh, tapos na. Yes. Yes, tapos na.
Tapos na, oh, di ba? Ang galing ni Jara. Mag-subscribe naman kayo, guys, kasi ang galing-galing ni Jara. Di ba? So, there's a lot more to learn.
Mm-hmm.
Yes. Even me, I'm learning their language, small, small.
Yes.
Tulad ng thank you.
What What do you know in our language, in Wolof?
Yes, wall of thank you, Jere Jeff.
Jërëjëf.
Di ba, Jere Jeff?
And what else?
Medyo ano. And then, um, how are you?
Nanga def.
Nanga def.
Nanga def, yes.
Di ba? And then, uh, how much? Nyata.
Ñaata.
Yo, nyata. Ganon. So, small, small lang.
More.
More?
Mm.
Kadu?
Beaucoup.
Ah, buku.
Beaucoup, beaucoup, yes.
Yeah, buku, buku.
More.
French naman yun, Day.
Yes, French.
Yes.
Mm-hmm.
So, yun yung mga natututunan ko dito. Kaya kung mapapansin nyo, pag hindi ko na alam, nagtatagalog na lang ako sa palengke. Andito na pala kami. Ayan, nasa palengke na kami.
Xam nga xam nga ne yaa fi ne yaa fi ne.
So guys, hindi ko na masyadong binidyo yung aming uh, transaction, pero tapos na kami dito ni Jara sa palengke. Nabili na namin yung gusto naming bilhin for now. Pupunta na kami dun sa lugar na sinasabi ko sa inyo na natatakot akong puntahan. So, goodbye market.
Let me say some.
Bibili si Jara ng bag.
two thousand five is okay.
Yes, it's okay ah.
He said three, three, three hundred, three thousand five.
Papa, dumil sengsa, sebong.
Ko neen demi cinq cent baax na.
Ito yung mga local na mga bags nila dito.
Fan la mën a yow waxal jaay.
Okay naman sana siyang bilhin kaso may mga ano siyang pangregalo.
Huh?
You did not buy?
No, he said three thousand five.
Ah, dumil sengsa you buy.
Yes.
Dumil sengsa, Papa. Sepo ple.
S'il vous plaît.
Ah, sepo ple. Ayaw niya, day. Tara na. Ayaw niya. Dapat inano mo siya, day. Kares-kares. 'Di ba? 'Di ba, Jara? Misu? Ganon ka dapat. <laughs> Tumatawa si Jara. So guys, andito na kami ni Jara sa sinasabi kong pupuntahan namin. Natatakot ako kasi nga wala talagang katao-tao dito. At saka ang daming motor, kaya mamaya makuha yung cellphone ko ba. Ito yung paligid. May kukunin kami dito na alaga ko. Si Day, halika na. Andun pa oh. Andun pa yung alaga ko eh. Di ba nakakatakot? Oh. Day, dalian mo kasi uulan na. Yan guys. Dito ako nag-jogging kasi nung nakaraan. Diyos ko. Takot talaga ako. Day, faster! Excited na ako makita yung mga alaga ko guys. As in, super excited ako. Hindi ko sure ha kung tama ba ako or mali, pero this will be one of the best day ever. Oo. Guys, natagpuan ko na yung alaga ko. Jara, halika. Ito oh. Wow, ang ganda. Ito guys, ito yung nakita ko nung nakaraan. Ampalaya. Ampalaya yan, di ba? Ang daming ampalaya. Ayan oh. Oh. Day, hawakan mo to kasi umuulan na. Hawakan mo ako. Magkuha ako ng ampalaya.
Lii moo tax mu doxloo ma giir nit.
Oo, sana walang ano. Eto.
Barki Yàlla bu amee lu génn ci garab gi ba màtt la. Nawet bi ñu nekk
Ampalayang wild.
doxloo ma
Pang diabetes. Pang munggo.
ay garab yu nekk Philippines. Amal na ma àq nag.
Ayun. Ala.
So you see it's raining.
Yes, it's raining, Dai. Ayan, oh, put there in the basket, Dai.
Ma dugal ko fii.
Sige na. Put in the basket. Ah, ang dami. Pang ilang araw na rin to. Diba? Madami pa yan.
Doxloo ma may bëgg a dee. Def ay kilomètres te yow garab gii moo tax muy ñëw lii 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 nee na la fàq si lii lii.
Oh, to Day. Yan. Okay na ba yan? Sige.
May bëgg a dee.
Okay na yan.
Sige yes.
Sa sunod ulit. Sige, ilagay natin sa loob. Hawakan mo, Day.
Yàlla na ko sama àq dal. Ci sonal na ma.
Yan.
Lii lii moo tax mu doxloo ma doxloo ma ma
Ito yung alaga ko na sinasabi ko. O, tara na. Uwi na tayo.
It's okay now.
Tara na. Yes, let's go. Kasi it's raining. Delikado.
Oh, may bëgg dee nawet bu tawtee nga xam ne tax.
Delikado dito. So guys, eto na yon. So thank you so much for watching the vlog, guys. Pauwi na kami ni Jara. Hay, sana laging may ganito.
So this one is for what?
This one is for diabetic.
Diabetic?
For diabetic people. For people with high blood, hypertension.
Uh, okay.
Yes.
And you will uh, use it?
Yes, you just boil water, put some small salt, or put in the beans, then finish.
Okay.
Oh, diba?
Mu ngi tawte nii de.
Sige guys, baka madiscover pa to ng mga mga Africans kasi sila, sa kanila, damo ito.
Ba tawte am ay fleur xaw ma lu mu doon. Baax na.
Ang sa atin naman is gulay. Yung iba naman na mga gulay nila dito, damo natin. Ganon. So thank you, bye-bye.